Sawadee krap! Hello mga ka-MANSO! Ngayon, try kong magkwento sa inyo sa aking natutunan sa aking ongoing na online personal training kay Master Ek. Okay, so kanina na-tackle namin yung Mai Mai or yung 15 major na techniques ng Muay Thai. Meron tayong tinatawag na Luk Muay, ito yung minor, yung parang anak ng major daw na ito. Okay, so ano itong mga Mai Mai kasi na ito, yung 15 major techniques? Ito yung karaniwang pinagagawa doon sa Thailand sa mga gustong kumuha ng Kru certification. So mataas na antas ito na kailangan pagdaanan ng mga gustong matuto or gustong kumuha ng certifications to become a Kru in the future. So back to Mai Mai. Kanina kasi natuwa ako at natawa kasi yung kwento pala na ito, yung ginawa ko kanina, yung pagpatay ko sa apoy ng kandila using jab or yung matrong na tinatawag namin sa Muay Thai, mat. May kwento pala ito at ang nakakatuwa and nakakatawa sa kwento na ito ay love story. At hindi lang love story pero triangle. <laughs> Triangle love story. So ganito yon. So ito yung aking pagkakaintindi sa pagkakakwento ni Master X sa akin. So Dab Chawala, ito yung the 13th move in the major technique, yung tinatawag nating Mai Mai. So ang kwento is ganito yan. May nagngangalang Inaw at saka Butsaba. Inaw, lalaki yan. Butsaba, babae. So itong si Inaw at saka si Butsaba, pinanganak, lumaki na magkasabay, magkaibigan. At yung mga parents nila, gumawa ng kasunduan na pagdating ng panahon, ikakasal sila. So let's put in this way, fixed marriage. So may kontrata sila. <laughs> So <clears throat> growing up, itong si lalaki, si Inaw, pumunta na ngayon sa ibang lugar, ibang kingdom. Doon siya nagka-adult. Iniwan na niya ngayon itong si Butsaba. Ngayon, nung pumunta siya sa ibang lugar, may nakita siyang magandang dalaga na kanyang inibig, kanyang minahal, at sabi niya na doon na daw siya at saka doon na daw siya ikakasal. Tapos, <clears throat> siyempre, itong parents ng both sides na nandito, inisip pa rin nila yung usapan, yung kanilang napagkasunduan. So, gumawa sila na ngayon ng paraan para pabalikin itong si Inaw sa kanila, para nga matuloy sana yung kanilang marriage ngayon. So, ang ginawa nila, may pinapunta sila na runner na tawagin si Inaw. So, sabi ng runner na ito, nung pumunta siya kay Inaw, bumalik ka kasi yung kababata mo, Super ganda, kailangan bumalik para ikakasal na kayo. Eh, nakulitan itong si Inaw, medyo nagalit, sabi, eh kung maganda, di ikaw na lang yung ikasal mo na lang. Parang ganun ang sabi. So talaga hindi na-convince ni Runner ito, si Inaw. Eh, bumalik ngayon si Runner sa kanilang kingdom. <clears throat> So yun ang sinabi. So nag-isip-isip sila ngayon kung ano yung gagawin. So sabi, bumalik ka ulit, sabihin mo yung nanay niya may sakit para baka sakaling bumalik, and doon na natin gagawin yung marriage. So yun, bumalik. Yun ang sinabi niya. So being a good son, umuwi. Nang umuwi sila, dumiretso siya ngayon sa kanyang mga magulang. Nung nandun siya sa mga magulang niya, eh, nandun na yung babae, yung kanyang kababata. Nung nagkita sila, yan, love at first sight siya. Yung ganda-gandang babae, ang ganda-gandang dalaga. Ngayon, sabi niya, siya naman ang gusto niyang pakasalan ngayon. So, wala na yung kanyang pinanggalingan doon. Gusto na niyang ikasal ngayon. Pero, nung time na wala siya doon, may isang lalaki na sabi naman ni Master Ek, pangit daw. <laughs> Isang pangit na lalaki, wala siyang binigay na pangalan eh. Na siya ang sumusuport, palagi siya ang, yun, palaging tumutulong, palaging nandoon nung time na wala itong kababata ni Butsaba. At handa niyang ipaglaban niya yung kanyang pagmamahal doon sa babae. Kaya nag-isip na ngayon itong babae kung paano siya mamili. Kasi hindi rin niya basta iwanan yung nag-support sa kanya, yung times na kailangan niya mga support, yan, emotionally, ganun siguro, para pagandahin lang yung kwento. So, ang ginawa niya ngayon, pumunta siya sa isang temple doon sa, nakalimutan ko yung pangalan ng Buddha, na kung ano ang gagawin. So, ang naibigay na, naipakita sa kanya, naipa-manifest na gagawin niya, maglagay siya ngayon ng dalawang kandila. Ang kaliwa, kay Inaw. Yung itong kanang kandila, yung lalaki na yun, na ugly daw. Yun ang pagkakasabi ni Master Ike. So, nandun si Inaw, nandito si Butsaba, nandun naman yung isa. So, ang magiging kalakaran is kung alin sa kanilang kandila ang unang mamamatay, talo. Kung ano yung naka-steady pa rin doon, yun ang kanyang pakakasalan. So, doon ako natuwa, dito ako natawa kasi nanalo si Inaw. Sa panong paraan? Ganito, may apoy na yon, ginaganon daw ni Inaw <laughs> yung kandila ng yung kanyang karibal, ganon. So, ito yung move na ganon. Yan. So, sa Muay Boran, ito yung tinatawag na ng kunyak. Yeah, may kunyak panang kasi kami tinatawag. So, ito is parang pinapari niya. Pat. Pat nine. Pari inside, then you go for a kill. Pero, hindi niya ginanon yon.
Dito lang yon yung move na ano, yung ito. Yan. So ito pala yung tamang kwento doon. So ginaganon niya hanggang sa namatay yung apoy ng kandila ng kanyang karibal. Yan. Kasi kapag titignan mo talaga yung Dab Chawala, parang ano siya eh, immediate na i-kill mo yung apoy ng kandila. So same as true if you are into Muay Thai sports or yung fighting, yan, okay? Parry din jab. Okay? At hindi lang ito underrated kasi madaming natutumba dito na suntok. So, yun ang kwento ng Dab Chawala, and minsan parang totoo kaya na ganun talaga. Pero siyempre, sa kanila galing yung martial arts kaya gusto kong i-share din para at least mag-retain sa akin. Kasi nga sabi nila, pag hindi mo tinuturo, hindi magre-retain sa inyo. And standby po kayo mga kamanso sa susunod na aking kwento kung ano pa yung mga ibang move or technique doon na makikita ko na maganda. Ito medyo may pagka-comedy pero applicable naman talaga. So before you finish your opponent, meron at meron niyang preparatory move, which is ito ngayon. So paano yung ginawa ni Inaw? Ginanon niya <laughs> yung kandila ng kanyang karibal and eventually, yan. So kung aking dagdagan yung kwento, pinatay niya yung kandila, nakuha niya yung final na move, which is sila pa rin yung kinasal. Yan, dinugtungan ko lang yung kwento. Okay? So, ito po yung aking kwento ngayon mga kamanso, and sana hindi corny, sana natuto tayo doon sa Dab Chawala. So, ipapakita ko ulit kung ano yung style ng Dab Chawala. Tak, tak, ayan, Dab Chawala. Okay, so bigla yan. Quick, quick response. Okay? So, ang atake actually niyan is pwedeng mag-atake siya ng jab. Jab din. Jab din. Jab to jab. Okay? That's it. Kapon ka.